Magandang hapon mga kaamat. So medyo makalat ngayon sa aking working table kasi may tinatapos ako. Pero bago yun, nakita ko pala sa ibabaw ng aking cabinet ang parcel na pinadala ng store nito. So, ayan. So ano kaya ito? Buksan na natin, di ba? Pero hindi. Ano kaya ito? Ha? So basta buksan na natin siya. Ayan. So ito ay isang armor, panlinis to ng motor, yung isang set na. So mabibili niyo siya dyan sa TikTok shop na yan. For only 159 ay ano na siya, all set na siya. Isang set na po siya ng panlinis. So meron dito, wait lang, buksan natin ng maayos. So kaya ko siya binuksan na ngayon is because mamaya ipapasilip ko sa inyo yung bagong lagay kong top box saka zip holder sa aking cellphone kasi I will start na mag-vlog na nagvo-vlog. <laughs> Nagvo-vlog na nagvo-vlog. I will start na to vlog with a motorcycle. Ayan. So, 159 pesos, ito na siya. Meron siyang kasamang goma, dalawa, na magagamit natin panlagay sa mga charger ng sa laptop, everything. Meron siya nito, isang towel, ayan. Good. So, meron ako siyang ganito kulay blue, tapos isa na to. And then, meron na siyang panlinis SpongeBob. And then, of course, na, wow, 10 over 10 ang rapong nila. Talagang sulit, no? Ayan. So, mamaya ay lilinis tayo ng CR pagkatapos natin mag-send ng files. Ano, at papakita ko sa inyo ang mga kaganapan. So, ito yung kasama niya. Merong Armor Wax. Ayan. And of course, meron na siyang kasamang, what do you call this? Meron na siyang kasamang shampoo ng motor. Hindi ka nagagamit ng Joy. So, malinis tayo mamaya ng motor. And of course, meron siyang kasamang ito ay pang-spray to sa helmet. Kaya lang wala pa tayong masyadong magandang helmet. Baka naman. Diba? So, ito ang laman niya. So, ayan. So, ito lang yun for 159 pesos. Lahat ng item na nakita nyo, na pinakita ko sa inyo, yun na yon, goods na yon. And then mamaya, ay lilinisin natin yung motor after ko mag-send ng files, no? So, ito kasi yung laptop ko. So, I give you update later. Bye! Don't go away!
Mats, after natin mag-shampoo, paliguan.
Okay din pala ang walang jowa o maging single. Ang umibig sa maling tao, tagal ko nang tinigil. Kasi pag pumasok ko ng relasyon sa henerasyon ngayon, minsan di aabot ng buwan, pero para makamove on, kailangan ng taon. I mean, di naman ako ganun kapangit o mapili. Single ako by choice kasi mas naaalagaan ko aking sarili. Sanay na akong mag-isa, di na sa akin yon nakakapanibago. Kaysa naman hanap ka ng hanap ng jowa, eh napupunta ka lang sa maling tao. Pinagtatawanan man ng iba dahil daw sa love life, ako ay kapuspalad.